Yung paikot na ganyan, ayan.
Na may birthday kasi tumae siya.
Ginaka nga tatay.
Eto lang. Wait lang, eto lang yung...
Bisa mo!
Oh, go. Ay, matit. Ay! Ay!
Ng pusang paikot na ganyan, ayan. Isang kulo na lang to, Brad.
At naimbitahan nga tayo sa simpleng selebrasyon ng isa sa mga Emo family member na si Oku at meron silang pa-surprise sa kanila. Yehey! Konting handaan, tapos mamaya may palaro at papremyo! Alam na may birthday kasi tumae siya. <laughs> Medyo kumulo yung tiyan pero pabalik na siya. Mamaya, inihahanda namin mga surprise. Meron pa mga paparating na nag-surprise sa kanya. Kaya huwag tayo maingay, mga best. Yan!
Go! Hello!
A. Karate. B. Arnis. Tama. Ang kamatis ay prutas. Oo, hindi. 5, 4, 3, 2, 1. Ang kamatis ay prutas!
Ano ang pambansang dahon ng Pilipinas? A. Acacia. B. Anahaw. 5, 4, 3, 2, 1. B. Ang tamang sagot. Ano ang capital city ng Nigeria? A. Canberra. B. Abuja. C. Los Angeles. A, B, C. Ang sagot ay B. Anong prutas sa Tagalog ay may tinawag na wax apple? A. Mabolo. B. Makopa. C. Balimbing. 1, 2, 3, 4, 5. B. Ang tamang sagot!
Okay, talon! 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 Happy birthday!
Wax apple. Anong prutas ay may pinangalan ng monkey pod? A. Sampalok. B. Saging. C. Or kamatsile. Tigi-tigisa na lang, pwede na pa pwede bumalik. Monkey pod or Manila Tamarind, Tagalog, kamatsile. Letter
Hey!